Ang pagpapalakas ng pananampalataya sa Diyos ay isang patuloy na proseso ng relasyon, pag-unawa at pagtitiwala sa Kanya. Narito ang mga konkretong hakbang na makatulong sa iyo. 1. Regular na panalangin. Makipag-usap sa Diyos araw-araw, hindi lang para humingi, kundi para magpasalamat, umamin at makinig. Maging totoo sa panalangin mo kahit simpleng salita lang. Ang mahalaga ay bukas ang puso mo. Pagbasa ng Banal na Kasulatan. Sa pagbabasa ng salita ng Diyos, mas naunawaan mo ang kanyang mga plano, pagmamahal at katapatan. Magsimula sa mga aklat tulad ng Mga Awit, Juan o Mateo, Matthew. 3. Pagsisimba o pagsali sa gawain ng simbahan. Ang pagsisimba ay paraan para makisama sa ibang mananampalataya at tumanggap ng espiritual na pagkain. Maaari ring sumali sa Bible study, prayer group o youth ministry. 4. Paggawa ng mabuti. Ang pananampalataya ay lumalalim kapag isinasabuhay mo ito sa pagtulong sa kapwa, pagpapatawad at pagiging tapat. Ang pananampalatayang walang gawa ay patay. 5. Pagninilay, Reflection. Maglaan ng tahimik na oras para mag-isip tungkol sa mga ginawa ng Diyos sa iyong buhay. Mag-journal o isulat ang mga biyayang natanggap mo. Makakatulong ito para ma-appreciate ang kanyang presensya. 6. Pagharap sa pagsubok ng may pananampalataya. Lalo mong mapapalakas ang pananampalataya kapag sa gitna ng problema ay pinipili mong magtiwala sa Diyos. Alalahanin, ang pananampalataya ay hindi kawalan ng problema, kundi tiwala sa Diyos kahit hindi mo pa alam ang sagot. Bonus, panalangin para sa pananampalataya. Panginoon, dagdagan mo po ang aking pananampalataya. Sa oras ng panghihina, bigyan mo ako ng lakas. Tulungan mo akong magtiwala sa iyo kahit hindi ko nakikita ang buong larawan.